Bakal ka ba?
Mukha ba akong bakal? May bakal pa nagsasalita.
Sabi mo lang bakit?
O bakit?
Isa pa, bakal ka ba?
Bakit?
Bakit, bakit?
Kasi naisip ko na kumain ka na.
Anong connect?
Anong connect? Ito, bakal nakakonect. Pero okay lang yun, mahal naman naman kita eh.
Saan? Wala akong pakialam, di nga kita kilala eh.
Hinawakan yung bakal. <laughs>
Ano naman kung ikaw yan? Kahit sampu ka pa, wala akong pipiliin sa inyo.
Ba't ba maghanap ka pa ng marami? Ang ikaw naman ako, isa. Maghanap ka pa ba ng marami? Eh, andito na ako.
Hey!
Isa, tignan mo isa pa nga na ito.
Hindi na, ano nga, bali, ano sana kung tatanungin sana kita kung pwede makipag-meet up sa'yo eh.
Ano ka na eh. Meet up, nasa harapan na nga kita.
Hey, meet up.
Anong tawag mo dito?
<laughs>
Um, ano, ano, um, ano lang, kausap-usap lang, getting to know each other.
Usap-usap lang. Dami mong sinasabi, kuya, di naman kita kilala. Doon ka na nga.
Kaya bago ba ba pakilala? Ako pala si Samuel.
Wala akong pakialam. Doon ka na. Ang dumi ng kamay mo.
Pwede mo akong mahalin, pwede mo, pero wag mo akong sasaktan.
Hey!
Ang dami mong alam.
<laughs>
Ang dumi ng kamay mo.
Yung langgam nga, may kapares, oh.
Ano ka para saan? Wala naman langgam ah. Baliw na to si Ku... Ay.
Eh, ano yan? <laughs>
Ano yan? Mas, kasintangkad mo yan ah.
Sobrang talim.
Kapatid mo?
Ay, hindi. Ano lang, tatanungin sana kita kung anong mas gusto mo, mahal ba kita o mahal mo ba yung buhay mo eh.
Yun.
Mahal ko yung buhay ko, pero mas mahal kita.
<laughs> Yun. <laughs>
Girl, I like being around you. Feel like Kanye, I'm bound to. Shawty, if you down, I'm down to.